Kamusta, mga mahal kong manonood at paborito kong mga taga-subaybay? Ako si S L A V at may nakita akong sobrang interesting ngayon. Tingnan mo yung group chat ng lokal na baryo. Pinag-uusapan nila na may nakita silang inabandonang bus malapit doon at sinasabi nila na baka pagmamay-ari ito ni Ronaldo at ng kanyang football team. Grabe, tingnan mo lang yung bagay na yan. At ngayon, hahanapin natin ang inabandonang bus ni Ronaldo.
Slav, tigila ang pagsisinungaling.
Hindi yan kasinungalingan. May litrato, group chat at mga lalaki mula sa lokal na baryo.
Patingin, oh, ang labo at pixelated, Slav.
Tara na, mga taga-baryo ang mga to. May mga high definition na cellphone sila at may ilan pa.
Slav, alam mo namang medyo siraulo ang mga taga-baryo rito. Hindi mo sila dapat pagkatiwalaan.
Ano bang sinasabi mo? Totoo ang mga litrato. At ngayon, hahanapin natin ang totoong abandonadong Ronaldo bus. Layas.
Siya nga pala, mas astig si Messi.
Hindi! Wala namang sariling bus si Messi pero meron si Ronaldo. At ngayon, patutunayan ko yan. Kailangan nating maghanap sa lahat ng sulok para makita ang iniwang bus ni Ronaldo. Dapat nandito lang yan sa paligid.
Slav, sabi ko na nagsasayang lang tayo ng oras. Bus ni Ronaldo, bakit niya kailangan yon? Ako.
Di ko alam, siguro para sa team niya. Uy, ano yon?
Wow.
Wow, sobrang laki ng pito na may comfort room. Pito na tanda. Ang laki talaga ng pitong ito. Pero
Slav, ang weird naman. Bakit kaya sobrang laki nito?
dahil si Ronaldo ay isang napakalakas na tao at malaki ang baga niya para tumunog sa napakalaking pito.
Pero mas malaki pa rin ang pito ni Messi.
Hindi ako naniniwala dyan dahil mas magaling si Ronaldo. Subukan natin.
Ano yon? Mata ko, ano yon?
Parang keychain yon o kung anuman. Berde na naman at espesyal ito, si Cristiano Ronaldo Paul.
Sawang-sawa na ako sa kanya.
Nakakita kami ng dalawang bagay na maaaring konektado kay Cristiano Ronaldo at sa iniwan niyang bus. Kaya tama ang tinatahak natin at malapit na natin itong makita. Tuloy lang tayo sa direksyong yan.
Hintay mo ako.
Kaya dapat tayong magpatuloy sa landas na yan. Uy, tingnan mo, may nakita na naman. Ano yon?
Piraso ng papel.
Hindi, ticket yan. Ang U F R Champion League, ang kampyonato kung saan naglalaro si Ronaldo. Huwag mong hawakan, akin ang ticket. Pupunta ako sa laban ni Cristiano Ronaldo at makikita ko kung paano siya maglaro at kung paano niya inaayos ang sapatos niya kapag nakakagol siya.
Pare, tigilan mo na ang pagpo-post. Tingnan mo, expired na yan. Parang chance na lang ni Ronaldo na makapag-goal.
Luma na ba ang ticket na ito?
Oh, expired na.
Uy, anong meron ka? Ano? Ay, hindi. Sinira niya ang ticket ko sa laban ng football.
Tanga talaga. Hindi ako tanga. Ikaw ang tanga. Si Ronaldo ang pinakamahusay. At parang tropeyo na ito para sa akin.
Oh, parang piso lang yan sa eBay.
Hindi. Iba pa yon. Oo. Sa wakas, nakuha na natin si Ronaldo laban sa ibang koponan. Kaya, kakaiba itong kampyonato. Si Ronaldo ang kalaban ng buong koponan ng football. Posible ito. Sabi ko sa iyo, posibleng ito dahil sobrang lakas at tapang ni Ronaldo. Buhay si Ronaldo, ang kanyang tanda. Anong ginagawa niya dito? Anong ginagawa niya dito?
Ah, parang poster ng tagahanga. Bakit nila ito iniwan?
Nakikita mo ba ang mukha niya? Tignan mo. Nakikita mo ba?
Talagang kamukha mo siya.
Oo, sinasabi niya.
Ay, sawa na ako sa kanya.
Nakakita kami ng maraming bisikleta. Hindi ako makapaniwala! Hindi ako makapaniwala! Nasa... Nasa tamang direksyon tayo. Iyan ay isang bus. Halika dito, Alex. Apem.
Tunay na bus.
Tara, totoong bus na.
Sige, oh.
Grabe, tignan mo. Babae yan. Bus. Comfort room, Pitoshi bus.
Ano? Oh, bus, pero para sa koponan ni Ronaldo. Oh! Dito sa aming baryo.
Oo, nandito nga. Iniwan niya ito dito. Di alam kung bakit. Bukas pa. Kaya pwede tayong pumasok.
Slav, Slav, legal ba na pumasok sa bus?
Sa tingin ko, papayagan ako ni Ronaldo. Ano tingin nyo? Mga kaibigan, komento kung legal ba o hindi.
Papayagan ka ni Messi na bisitahin ang kanyang ari-arian.
Papayagan din ako ni Cristiano Ronaldo gawin yon.
Ang tanga mo talaga, Slav.
Hindi! Hindi ako tanga! Ako ang taong nakakita ng inabandonang bus ni Ronaldo. Tingnan mo, marami ditong bagay na konektado kay Cristiano Ronaldo at sa kanyang team. Tama na.
Tama na. Halika dito, halika dito, Slav. Tingnan mo.
Sige, ilalagay ko rito ang nahanap ko na konektado kay Cristiano. Tignan natin kung ano rin ang nahanap niya. Kumusta, Alex?
Tingnan mo ang nahanap ko. Ito ang totoong bus ng koponan ng football. Tingnan mo.
Oo, sabi ko na sa'yo. Palatandaan ito ng football team. Espesyal at natatanging edisyon ito. Cristiano Ronaldo, ang nag-iisa sa isang halimbawa ng bihirang inabandonang school bus. Tingnan mo, Mercedes na bus yan, mahal yan. Parang G-Wagon na nakita mo noon. Pwede mong gamitin ang hint na ito para panoorin ang dating video namin kung saan nakita namin ang totoong G-Wagon ni Cristiano Ronaldo.
Nakakatuwang tuklas nga yan, pero bakit may football team bus dito? May laban ba ngayon?
Oo, oo. Tignan nyo guys, halika kayo dito. Isa pang palatandaan ni Ronaldo. Oo, nandito mismo, Ronaldo. At may football drone dito. Kaya totoong football bus yan. Pero kita nyo, nasa loob siya ng mga palumpong. Kaya may masamang nangyari. Baka nawalan ng kontrol ang driver ng bus at naipit doon ang buong team. Kaya kinailangan nilang iwan ang bus at tumakbo ng mabilis para makarating sa oras sa kanilang laban sa football.
Oo, oo, may punto ka. Oh! Anong gagawin mo?
Hindi ko alam. Kailangan nating tingnan sa loob dahil maraming magagandang bagay na konektado kay Cristiano Ronaldo. Totoong inabandonang bus nga ito ni Ronaldo. Layas. Oo, gusto ko ito. Gustong gusto ko talaga. Ano?
May tactical na plano?
Oo, maraming iba't ibang bagay. Pasok tayo at tingnan natin. Yan ang upuan ng driver. Titingnan natin ito ng mas malapitan mamaya. At siguro mamaya, susubukan kong paandarin at imaneho ang bus na ito.
Hindi, ginagawa na naman yan ni Slav pero hindi ako sigurado kung legal yon. O mga kaibigan, paki-comment kung kailangan bang galawin o paandarin ang bus. Eh, sige na.
Tara, pasok tayo. Sabi ko na sa inyo dati, maraming iba't ibang bagay dito. Tingnan nyo rin ang nakita ni Alex. Lihim na taktika ito ni Comfort Room. Pito sa football. Pupunta ang goalkeeper doon, tapos dito, sa kanya ipapasa ang bola. Magkakaroon tayo ng goal at sumisigaw si Cristiano Ronaldo. Tunay na taktika yan. Baka papel lang yan. Pwedeng sobrang, sobrang mahal niyan. Sa totoo lang, huwag mong hawakan. Ano yan? Ah, mukhang uniforme ng Portugal football team. Suotin mo na.
Hindi, tama na. Sige na. Hindi, hindi ko yan isusuot.
Sige na, isuot mo na. Isuot mo na ngayon.
Kung uniforme ni Messi yan, isusuot ko. Pero fanboy ka ni Ronaldo. Kaya...
Ang arte mo, suot mo na. Si Ronaldo ang the best. Oh, mas maganda na yan.
Bakit mo ako pinagawa nun?
Dahil may nakita pa ako dito. Tingnan mo, may R dito. Nakikita ko ang R R O N Ronaldo. Grabe, totoong uniforme ng comfort room. Pito yan. Grabe, tingnan mo. Oo, pito yan. Pito talaga yan. Katulad ng nahanap natin sa simula ng video natin. Grabe, totoong uniforme ng comfort room. Pito yan. Mukhang marami tayong gamit pang sports dito. Baka lahat ng to ay para sa team ni Ronaldo. Ano sa tingin mo?
Oh, sa tingin ko uniforme nga yan at para talaga sa team. Pero bakit nila iniwan to?
Sa tingin ko may mga eksperto sila dahil professional sila at sila ang nangangailangan nito. Kaya ito pa isang kopya ng tactics board. Kumpletong impormasyon, lahat ay aatake sa isang comfort room, pito. At gaya ng sinabi ko sa iyo dati, lalaban siya dahil malakas at makapangyarihan siya. Dahil siya si comfort room, pito siya! Ngayon, nasa bus na tayo niya.
Tingnan mo ang nasa loob ng inabandonang bus ni Cristiano Ronaldo. Ay grabe, pulis yun.
Uy!
Federacion Internacional de Football Association World Cup. Ay grabe, napaka-unique ng tropeyo na yan.
Slav, sobrang gusto ko yan.
Para kay Cristiano talaga to, hindi para kay Messi.
Dapat mapasakamay ni Messi to.
Hindi pwede, kay Cristiano Ronaldo talaga yan.
Ibibigay ko yan kay Messi.
Sige, hayaan mo na lang, tanga ka. Pero may isa pang bagay dito, maraming laman sa loob.
Parang energy drink.
Hindi lang ito energy drink, ito ay comfort room, pito. Natatanging energy drink ni Ronaldo. Wala pa akong natikman na ganun dati. Nakatikim ka na ba nun?
Hindi ako umiinom ng energy drinks pero ilang flavor meron.
Oo, may broccoli at itlog ang isa doon. Isa pa ay cactus apple. Sa tingin ko, kailangan mong subukan yon sigurado. Ronaldo, comfort room. Pito, inihanda ang kakaibang energy drink na ito para sa'yo. Subukan mo.
Ito para sa ito.
Hindi, hindi, kailangan mo.
Eh, wala naman akong...
Pagpipilian. Pero mga pare, bago to gawin, ilagay muna sa comments kung alin ang gusto nyo. At susubukan nyo ba ang totoong comfort room, pito energy drink, o mas gusto nyo ng ibang inumin? Sabihin nyo sa comments, lalagyan ko ng puso ang pinakamagandang sagot. Subukan natin ang comfort room, pito energy drinks.
Madalas si Ronaldo ay umiinom ng energy drinks, samantalang si Messi ay natural na handa kahit walang inumin.
Ay, hindi pwede, hindi pwede. Yung mga kwento lang ng engkanto. At susubukan namin itong inumin at baka maging kasing lakas kami ni Ronaldo. Subukan natin. Hindi ka pani-paniwala yon.
Teka, teka, teka.
Para kay Cristiano. Tagay. Oh. Uy, grabe. Ang galing. Grabe ang lakas ng pakiramdam ko. Ang saya-saya ko. Grabe. Oo, ang lakas ng pakiramdam ko. Kita mo! Grabe ang ganda nun. Ang astig nun. Nagustuhan mo ba? Grabe, anong ginawa mo?
Pinakamasama ang energy drinks ni Ronaldo kahit alin pa.
Hindi pwede. Ayos naman sila. Ano bang problema mo?
Ang pangit talaga, hindi ko talaga nagustuhan.
Uy, anong ginawa mo? Tatapusin ko pa sana yon, pero ubos na. Anong problema mo? Susubukan ko yan.
Slav itlog broccoli.
Sa totoo lang, hindi ko pa nasubukan ang ganyan dati. Pero ano sa tingin mo? Masarap ba talaga? Bakit sa mga komento? Slav, ikaw ay...
Isang tanga. Sabi ko nga, hindi masarap.
Hindi natin alam dahil iyon lang ang energy ring mula kay Cristiano. May isa pang interesting na bag. Uy, hindi yan sneakers, boots yan. Comfort room, pito sport boots para sa football. Grabe. Malalakas talaga ang mga yan. Kailangan din mabilis at astig dahil kakaiba sila. Kitang-kita mo yung gintong comfort room. Pito, bihira lang ang ganito.
Napakaglamoroso at pambabae ang dating tunay na estilo ni Ronaldo.
Hindi pwede, ito talaga. Ewan ko, oo. Hindi sila kulay rosas, kulay ube sila.
Subukan mo isuot, subukan mo isuot. Ako,
Oo, susubukan ko.
Malakas ang mga ito.
Oo, malakas sila. Sigurado ako.
Wow, kasya sa'yo. Sa totoo lang, kaya
Ang weird. Oh, kakaiba ang kulay. Sa totoo lang, gaya ng alam mo, kulay rosas din ang modernong uniforme ni Cristiano Ronaldo. Walang ibig sabihin ang kulay na ito. Astig at maganda pa rin sila.
hindi, ang pangit talaga. At sa totoo lang, hindi naman kailangan ni Messi ng magarang sapatos. Mabilis na siyang tumakbo kahit wala nun. Oo, basta.
Huwag ka na lang magsalita. Pero ngayon, pakiramdam ko talaga mabilis ako. Parang tunay na Cristiano Ronaldo. O nakita mo ba yung mga kakaibang sasakyan na yan sa paligid? Para saan ba yon? Tignan mo.
Galing ba sila sa Federacion Internacional de Football Association?
Mukhang galing sila sa astig na video game. Federacion Internacional de Football Association. Tamad si Ronaldo. Parang pagod siya. Galit si Ronaldo kaya bihira at kakaiba ang mga kotse na ito. Sili Ronaldo? Walang sili Ronaldo. Matalinong tao siya. Parang iba ang mukha niya. Oh.
Nakakatawa lang talaga ang mukha niya kasi galit siya kay Messi. Baka natalo siya sa laro laban sa kanya. Hindi pwede.
Pero ano yon? Astig.
Parang tunay na mukha ng unggoy.
Grabe oh, mukha talaga.
Katulad ng sayo, ano ang...
Oo, pero iba ito. Isa pa, Break Ronaldo. Maraming iba't ibang sasakyan sa bus. Lahat ay kakaiba at maaaring mahal. Anong palagay nyo, mga pare? Gusto nyo ba o baka hindi nyo kailangan? Pero tingnan nyo pa rin ang gloves na ito. Espesyal na guwantes para sa football.
Siguradong ang baho at ang dumi nito.
Tama ka sigurado. Pero sino ba ang may pakialam? Sa tingin ko, oras na para subukan nating paandarin at imaneho ang bus na to.
Agad-agad?
Bakit hindi? Kasi ngayon, kompleto na ang porma ko parang si Cristiano Ronaldo. Kaya sa tingin ko, kaya ko nang imaneho to.
Slav, anong...
Ano to? Oo, may isa pang card. Masayang Ronaldo, meron tayo dito. Isa pa itong tactical board. Pero ano yon?
Araw ng ensayo ni Cristiano Ronaldo.
Grabe, yan ang schedule niya. At may pirma pa. Tingnan mo. Sa papel na yan, malalaman natin kung kailan nangyari ang aksidente. Oo, nagkaroon siya ng water at breathing, mobility warm-up, cardio intervals. Kaya maraming training na bagay, mga sporty na gawain. Lahat yon ay na-check hanggang alas dos. At sa tingin ko, nangyari ang aksidente ng alas dose. Ibig kong sabihin, na-stuck ang bus na ito sa alas dos dahil hindi na-check ang lahat ng iba pang bagay. Kaya iniwan nila ito dito.
Slav, Slav, sandali. Kung tunay kang tagahanga ni Ronaldo, dapat mong kayang ulitin ang schedule ng training pagkatapos niya. Push up, pull up.
Madali lang yan para sa akin. Kaya ko rin gawin ang ginagawa ni Ronaldo. Pero tingnan muna natin kung ayos ang makina. At pagkatapos nun, gagawin ko ang training day ni Ronaldo nang walang problema.
Pero Slav, mekaniko ka ba talaga?
Medyo, medyo! Oh, pwede kong subukan. Tunay akong tagahanga ni Cristiano Ronaldo. At sa tingin ko, hindi lang ito basta-bastang makina. Ito ay isang makina.
Gumagana ba ito gamit ang shoe fuel?
Di ko alam, aalamin natin.
Mag-ingat ka, Slav.
Sige, pero...
Slav, wala kang dalang mga gamit.
Pero meron naman. Subukan nating paandarin ang makina, pero may problema. Kailangan muna natin ng susi. Sana nandito ito, kulay berde parang koponan ng Portugal, kaya bus talaga ni Cristiano Ronaldo. Pero halata namang sira ito.
Hindi ito aandar.
Oo, may mga problema sa kuryente.
Sabi ko, baterya. Oh, sige.
Dapat nating tingnan, pero wala namang baterya. Kailangan nating hanapin yon. Lumabas tayo at tingnan natin. Baka nandoon lang yon. Tara na, tara na. Siguradong nandoon yon. Maaaring pahiwatig ang mga palatandaan ng comfort room pito para sa atin. Kaya tingnan natin kung ano ang nakatago doon.
Hindi ito bumubukas.
Oo, kailangan nating buksan ito kahit papaano dahil baka nandoon sa loob ang baterya.
Paano mo nalalaman tungkol sa mga kotse?
Bus, may kutob lang ako. Oh! Nandyan ang baterya ng kotse. Subukan ko nga.
Ayusin ito sa loob.
Oo, luma na kasi ang bus kaya may ganyan. Fuse lang yan, kailangang palitan. Sana may mga ekstrang fuse dito. Itatapon natin yung isa at ilalagay natin ito dito. Makakatulong yan. Sana nga.
Swerte mo ngayon, talaga, ang daming ekstrang pyesa.
Oo, laging may ekstrang pyesa sa lumang kotse kahit saan. Ngayon, nasa pwesto na ang baterya at ayos na. Baka magkakaroon na tayo. Aray! Ang ignition naman ngayon. Sige, hindi na natin kailangang isara ito talaga. Tara, subukan natin ang ignition. Ay! Oo, na-stuck talaga ang bus. Huminto na ito. Ngayon, kapag handa na ang lahat, subukan nating ayusin ang ignition. Pero,
Slav, sigurado ka ba rito?
oo naman sigurado.
Tinatamaan mo ba talaga ang tamang mga pindutan? Oo, oo.
Oo, sigurado. Siyempre. Oo, lahat-lahat.
Parang di mo alam ginagawa mo.
Oo, oo, oo. Alam ko lahat. Maraming pindutan siguro at lahat gumagana. Wow! Nagsimula na ang ignition. Nako, may problema yata sa kuryente. Ay, gumagana na. Yeah! Ngayon, susubukan nating isara ang pinto.
Oo, naipit nga gaya ng sinabi ko.
Sino ba namang may pakialam? Magmamaneho tayong bukas ang pinto, di ba?
Eh paano kung mahulog tayo sa bus?
Huwag kang mahulog, ha? Sige, simulan na natin.
Tara na! Oo, pinaikot natin ang makina, pero may problema sa gasolina. Ayusin ko muna. Baka walang laman ang tangke, pero mukhang hindi naman. Kita mo itong indicator, ibig sabihin may isang daang litro sa loob. Oo, sapat na siguro yan para umandar. Kaya siguro may problema sa fuel pump. Sige, subukan natin ulit. Wow, hindi yata. Oo, parang huminto na talaga. Huwag kang makuryente. Umaandar na talaga. Hindi pa ako nakakakita ng makina ng bus dati. Oo, maingay talaga. Malakas ang makina kasi malaki ang bus. Kailangan nitong isakay ang buong football team ni Ronaldo mula point A papuntang point B. Malalaki rin ang mga miyembro ng team. Kaya dapat malakas talaga ang makina. Pero Slav, para saan mo ba kailangan ang bus? Anong gagawin mo dito? Hindi ko alam. Siguro dapat ko itong ayusin. Siguro kailangan nating linisin ito ng buo. Dapat sigurong ibalik ito kay Ronaldo at sa team niya. Ano sa palagay nyo? I-comment nyo. Mga kaibigan, anong dapat gawin sa bus? Lalagyan ko ng puso ang sagot, kaya isulat nyo na. Slav, di ako sigurado kung kaya mong ayusin ang bus. Kaya ko yan. Kaya kong magbus. Ang bagay dito. Ibaba. Oh, oh. Ngayon pwede mo na itong isara. Oh, pero oo. Ay, grabe. Hindi mo ba kayang mag-ingat? Sinadya ko talaga yon. Narito ang isang nakakatawang katotohanan. Hindi ka basta pwedeng tumakbo at magmaneho ng bus. Kailangan mo munang magbomba ng hangin dahil gumagamit ng hangin ang preno ng mga bus. Kaya, ginagamit mo yung pambomba para mapuno ng hangin. Kaya, ano ang gagawin mo? Magpupunta ka ba ng parang extra large na sobrang lakas? Parang... Oo, medyo. Pero gagawin ito ng makina. Kaya subukan nating isara ang pinto. Oo, gumagana na ngayon. Ayos. Paano naman yung pangalawang pinto? Tingnan mo. Gumagana rin mga tol. Bakit niyo binuksan? Ngayon, lahat ng pinto ay sarado na at pwede na nating subukang umandar. Tara na. Saan tayo pupunta? Gearbox yan. Di ako sigurado gamitin at di rin niya alam imaneho. Naiintindihan mo ba talaga na nakaupo ka sa ibabaw ng makina? Eh ano ngayon? Ang pinakadelikadong bahagi ng buong estruktura na ito. Sige, sige, sige. Oo, oo, magandang desisyon yan. Subukan natin. Uy, gumagalaw siya. Oo, nagagawa natin.
Oh, ginagawa natin to. Slav, may gumawa na lang. Hindi! Kailangan nating ilabas to, kaya dito nating ilalagay. Anong ginagawa mo? Huwag kang makialam sa mga pindutan, baka masira ang bus. Hindi pwede! Ilalabas ko na to! Oh, panoorin mo. Naipit! Oo, parang may mali akong nagawa sa banggaan. Sige, subukan natin ulit, ha? Sa neutral, hindi maganda amoy, pero huwag sabihin dito. Delikado ito. Ililigtas natin ang totoong Cristiano Ronaldo na bus at dadalhin ito. Normal lang ang amoy. Huwag mag-alala, sigurado ka? Oo. Magkakaroon tayo ng aberya at magkakaroon na naman ng insidente sa sasakyan. Tara na. Oo, nagawa na naman natin. Sige na, ilagay mo dito. Oo, umaandar na tayo. Umaandar na tayo. Oo, astig, umaandar na. Oo, tumatakbo at umaandar na. Slav, may butas sa lupa. Mag-ingat ka dyan. Kailangan nating i-reverse ito. Hindi yan ang reverse. Slav, hindi yan ang reverse. Baka ito. Hindi, hindi. Isa pa, Slav. Hindi ako ang driver ng bus. Ito ang una kong bus sa buong buhay ko, sa totoo lang. Slav, sabi mo professional ka. Professional ka noon. Tara na. Hindi, walang paraan. Mukhang hindi na normal gumagana ang makina. Di tulad dati. Oh, nauubusan pa rin tayo ng enerhiya. Yan ang problema. Tuwing pinapaandar natin, nauubos ang enerhiya. Hindi maganda yan. Anong gagawin mo? Mas mabuting huwag tumigil. Delikado yan. Hindi, ayos lang. Huwag mag-alala. Ito na ang huli nating subok sa makina. Tara na. Kaya, kaya hindi na natin mapapatigil ang makina.
Pero Slav, paano kung mabangga natin si Chris?
Hindi, hindi yon posible.
Bakit ang...
Sigurado ka, dahil ako ang professional.
Sabi mo, first try mo pa lang. Oh!
Professional na ako agad. Tara na, maging...
Maingat ka, please.
Walang problema dyan.
Slav, ayokong mabalian ng binti. Hindi!
Sige, huwag kang mag-alala! Huwag kang mag-alala! Dadalhin natin ang bus na to sa base natin.
Pero Slav, mag-ingat ka.
Pakiusap. Hindi sasabog yan. Huwag.
May sobrang init sa...
Makina, ayos lang. Huwag kang mag-alala. Magiging maayos ang lahat. Slop. Huwag mag-alala. Maayos ito. Slav, magpaputok ka pa. Ibabalik natin ang bus na to. Grabe, ang daming tubig doon. Tignan mo, tignan mo doon. Oo. Slav, astig.
Tubig sa base ko! Kurt, hawakan mo to! Sandali lang! Sandali lang!
Sige, mag-ingat ka. Ayos na to, pasok tayo sa base ko. Oh, heto na tayo sa base natin. At ngayon, meron tayo dito ng totoong Cristiano Ronaldo na bus. Bus na nahanap natin sa gitna ng gubat. Anong palagay nyo mga tol? Hindi ba astig yon? Para sa akin, ang galing nito.
Grabe ang saya ng biyahe na yon. Oh, parang totoong bus ni Cristiano Ronaldo to pero Slav, nilagay natin sa panganib ang buhay natin. Hindi ko...
Iniintindi ang bus. Ngayon, linisin at ayusin natin ito. Kaya, isara natin ang pintong ito at subukan nating iparada ito. Sige, tara, tara, tara. Ilalagay ko ito dito para simulan ang paghuhugas.
Ito talaga ang bus ni Cristiano Ronaldo. Tingnan mo ang poster, nasa loob si Ronaldo. Astig!
Kaya, ngayon ay perpektong araw para sa magandang car wash. Ito ay totoong Cristiano Ronaldo bus wash. Magiging wild yan. At gagawin nating malinis at maayos.
Pahiram, pahiram, subukan ko.
Sige, walang anuman. Hindi pwede, hindi pwede. Sobrang.
Astig, biro lang, biro lang.
Ngayon, kailangan na nating gamitin ang sabon. Boom, boom, boom!
Ang ganda ng kulay.
Oh, ang ganda na ngayon. Kaya kailangan natin ng ilang minuto para gumana ito. Tapos, kailangan pa nating magdagdag ng tubig. Tapos na, linisin na natin ito. Ngayon, mas malinis na ang harapan ng bus na ito. Ano sa tingin mo?
Oo, oh, kailangan talagang sabunin ang mukha ni Ronaldo.
Tapos na ito.
Bob, ang dilim-dilim. Dapat isinara niya ang bintana at pinto.
Medyo malamig ngayon, kaya kung hihingi ka ng awa, hindi ko gagamitin ang sandatang ito. Pakiusap.
Huwag pumatay.
Ako. Sige, hindi ko gagawin, pero isulat mo sa mga komento kung ano ang panahon sa bansa mo ngayon at saan ka nanonood ng video na ito. Interesado talaga ako kung saan galing ang mga tagahanga ni Cristiano Ronaldo.
Messi.
Hindi, si Cristiano lang. Ayos. Kaya ngayon, malinis at maayos na ang bus ni Cristiano Ronaldo. Oo, ayos yan. Pero mga kaibigan, kung gusto nyong makita ang buong restoration ng bus na yon, isulat nyo lang sa mga komento. Ay, mas mabuti sigurong ibalik na natin ang bus na ito kay Cristiano mismo. Isulat nyo sa mga komento kung ano ang gusto nyong makita sa mga susunod naming video. At huwag nyo rin kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel para hindi nyo ma-miss ang pagpapatuloy ng seryeng ito.
Kaya naman, salamat sa panunood. Ako si S L A V.
At Alex.
Oo, maraming salamat at magkita-kita tayo ulit. Huwag kalimutang mag-iwan ng komento.